Pag ikaw presidente ba, tapos makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o anong-anong komisyon yan? Aksyonan mo kasi kaagad dapat yan eh. Unang-una, sinabi ko na noon, na nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba presidente ka ba? Ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Ni ra na na racketeering din. Siyempre, sumabog na. So, hindi ako makapagsalita sa Dep Department of uh, Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo, alam niya In a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. Ang ginawa niya is nag-change topic siya. Anong pa bang komisyon? Anong truth komisyon? Anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandiyan na yung budget. Nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, eh, diretsyon mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives ayusin niyo yung budget tapos panagutin mo na yung mag lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila dami dyan may bahay sa abroad hindi niya alam kung ano gagawin at masyari siyang mabagal gumalaw